Pwede bang makapaglaro ang isang NBA superstar katulad ni Dwight Howard sa PBA? Sino namang makakapigil sa kanya sakaling makapasok ito sa ating liga? Ang three-time NBA Defensive Player of the Year awardee, Olympic gold medalist and NBA champion Dwight Howard gigil makapaglaro sa Asia's first professional basketball league na PBA. Pero pwede ba siyang makalaro dito bilang import? Kung sakaling makapasok man siya sa PBA, sino nga kaya ang makakapigil sa kanya? Ngunit bago yan, huwag kalimutang mag-subscribe sa aming channel at i-like at share ang aming mga videos dito lang sa IMACC Sports. Siguro nga ay nakita nyo na sa ilang social media posts o sa balita na may isang NBA superstar na nandito sa ating bansa. Kamakailan nga ay nag-express ng kagustuhang maglaro itong si Dwight Howard sa PBA. Hiniling din ng sikat na sentro na sana i-reconsider daw ng PBA ang height limit para sa mga imports. Ika niya ay 6'9" daw siya kung walang suot na sapatos. Hindi mapagkakaila na magiging match-up problem itong si Dwight pagdating sa mga locals ng PBA pagkat siya ay isang athletic big man. Kung sakaling ang payagan ng isang Dwight Howard sa PBA, sino kaya sa mga manlalaro ng liga ng superstars ang may kakayahan na makipagsabayan sa kanya? June Mar Fajardo. Pagdating sa height, hindi nagkakalayo ang 7-time PBA MVP at si Dwight Howard. Napatunayan na rin ni The Kraken na kaya niyang bumantay ng mga big man sa international stage. Medyo may kaedara na rin si Dwight at riddled na rin ng injuries kaya masasabi nating baka kayanin na nila June Mar sa loob. Pero hindi pa rin natin mapagkakailan na athletic si Dwight kung kaya mainam makita ang matchup na ito kung papayagan man siya sa PBA bilang isang import. Christian Standhardinger. Isa pang big man na sanay makipagsabayan sa mga athletic bigs ay si Christian. Siya ay nakapaglaro sa NCAA kung kaya't sanay siyang makipagbakbakan sa mga big man na maliliksi ang galawan. Sa laking 6 foot 8 inches ay halos di ito nakakalayo kay Dwight Howard. Raymond Almazan. Ang 6 foot 8 din na big man ng Meralco Bolts ang tipo na hindi umaatras kahit na sino pa ang makabanggaan sa ilalim. Si Raymond Rock'n'Roll Almazan ay nagmula sa Rain or Shine Elasto Painters kung saan naging kakampi niya sina Beau Belga at JR Quinahan. Silang tatlo noon ang bumubuo sa mga big man ng Rain or Shine na may taglay na kakaibang angas at hindi aatras kahit sino pa yan. Baka pusong Pilipino yan. Kung may naisip kayo na kayang pantapat kay Dwight Howard sa PBA, comment below lang. Titingnan namin yan. Ngayon naman, kilalanin pa natin si Dwight at balikan ang kanyang career. Si Dwight David Howard ay pinanganak noong December 8, 1985 sa Atlanta, Georgia. Ang mga magulang ni Dwight ay parehong basketball player noong college. Ang kanyang ama na si Dwight Howard Sr. ay naging state-level player habang ang kanyang ina ay naglaro para sa Morris Brown College.
9 na taong gulang na nagsimula si Dwight mag-basketball training. Pagdating ng high school ay naglaro siya para sa Southwest Atlanta Christian Academy. Nag-skip siya ng college para magdeklara sa NBA. Noong 2004 ay naging first overall pick siya ng Orlando Magic.
The Orlando Magic select Dwight Howard.
Sa Orlando, pinamalas ni Dwight ang galing niya sa pagiging sentro. Unti-unti siyang nag-improve at nakamit na ang mga awards at all-star selections. Noong 2009, tinulungan ni Dwight ang Magic na makarating ng NBA Finals ngunit nabigo sa Kobe Bryant-led Los Angeles Lakers. Nakawalong seasons din si Dwight sa kanyang unang koponan bago ito lumipat sa Los Angeles Lakers. Hindi naging matagumpay ang unang stint niya sa Lakers kahit kakampi niya si Kobe at Steve Nash. After nga nito ay nakailang NBA teams rin siya nang nilipatan. Naglaro siya para sa Houston Rockets mula 2013 hanggang 2016 kasama si James Harden. Noong namang 2016 to 2017 season ay sa Atlanta Hawks siya naglaro. 2017 to 2018, Charlotte Hornets. At nang sumunod na taon, 2018 to 2019 season ay sa Washington Wizards naman siya naglaro. Pagdating ng 2019 ay nagkaroon ng pagkakataon na makabalik si Dwight sa Los Angeles Lakers na ngayon naman ay si LeBron James at Anthony Davis na ang mga star players. Nakamit ni Dwight ang pinaka-inaasam na NBA Championship nang talunin ng Lakers ang Miami Heat. After nito ay nagka-short stint si Dwight sa Philadelphia 76ers at bumalik ulit ng LA Lakers. Sa buong career niya ay naging 8-time NBA All-Star at 5-time All-NBA First Team si Dwight. Nakilala rin siya sa husay niya sa depensa kaya nahirang siyang Defensive Player of the Year ng tatlong sunod-sunod na taon mula 2009 hanggang 2011. Naging slam dunk champion din si Dwight noong 2008 nang ipamalas niya ang Superman dunk kung saan nagsuot siya ng kapa at sando ng logo ni Superman. Taong 2008 ay naging parte siya ng tinatawag na Redeem Team ng USA Basketball at nabawi nila ang gold medal sa Olympics noong 2008 matapos mabigo ang nakaraang team. Kasama niya sa lineup sina Kobe Bryant, LeBron James, Carmelo Anthony, Chris Paul at iba pa. Tinalo nila ang malakas na koponan ng Spain sa gold medal match. Si Dwight ang naging starting center ng lineup na ito. Pagkatapos sa NBA ay naglaro siya sa Taiwanese T1 League para sa koponang Taiwan Leopards. Pagkatapos niya sa Taiwan ay nagpasya itong maglaro para sa SGA or Strong Group Athletics at irepresenta ang Pilipinas sa Dubai International Basketball Championship. Mainit ang pagsalubong ng Filipino fans kay Dwight pagkarating dito sa Pilipinas kung kaya't marami itong iba't ibang pinupuntahan kung walang ensayo. Kamakailan ay makikita siyang dumalaw sa mansyon ni Filipino boxing legend Manny Pacquiao kasama sina naturalized Filipino Andray Blatche. Nagpaunlak din si Dwight Howard sa House of Kobe sa Valenzuela. Kitang-kita rito kung gaano tinatangkilik ng mga Pinoy fans ang Superman ng NBA. At kung inyo ring makikita o mapapansin, mayroon siyang isang advertisement na umiikot ngayon sa social media para sa isang fast food chain. O paano? Kung nagustuhan nyo ang video na ito, aba, Huwag niyong kalimutang mag-subscribe sa aming channel at i-like and share niyo na rin ang aming ibang mga videos. Maraming salamat at hanggang dito na lang muna. Bye!